Morning, good morning guys, kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalo-lalo na sa inyo aking mga followers, aking mga viewers, aking subscribers dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong T V. Sa umaga na ito ngayon, magbigay naman kong konting tips sa inyo tungkol sa kaalaman ko sa pagbigay natin ng pagkain sa ating mga alagang manok sa pang-araw-araw para hindi magbabago ang pangatawan. Dito pala sa ibinibigay nating pagkain, kailangan marunong din tayo nito. Kailan pagmasda natin, nitisik natin ang mga sako, kung hindi ba yan inaamag na, matagal na nating na-stock. Kasi itong feeds, kung na-stock na natin ng matagal, di maiwasan yan na may inaamag na, iba ng amoy. Kung maibigay natin sa ating mga alagang manok, yan ang kadahilan na, na ninipis ang pangatawan, papayat, yung iba hindi matunawan. Yan ang pinagdaanan ko na yan. Kaya na, na isishare ko to sa inyo, na ibigay ko o kunting paliwanag sa inyo, kaalaman, kinukuntin ko na rin. Para nga sa inyo mabaguhan pa lang, parang ang aking pinagdaanan na ang aking manok na bigyan ko ng inaamag na, napanis na ng pagkain na matagal ko ang na-stock na nakasako. Ang aking manok nagkaroon ng hindi natunawan, pumayat. Yung iba hindi naman payat, pero manipis, umiba ang pangatawan, nagbabago. Kasi ang manok kasi, walang pinagkaiba yan sa ating na magmay-ari. Di ba kayo, tayo, ako, kapag napanis na ang pagkain natin, hindi na natin ipinagpatuloy kakainin yan. Bibili na tayo ng pinab-, pinakabago o kaya magluluto tayo ng panibago na linuto na hindi panis. Tinatapon na natin yun o kaya ibigay natin sa aso o kaya anong alaga natin sa baboy. Yan totoo. Dito sa manok ganon din. Marunong din manglasa ang ating manok. Kapag alam din nila na panis na, hindi na rin nila yan kakainin. Kung gutom na gutom, kakainin, pili-piliin lang nila. Ilan-ilan lang ang kinakain, konti lang kainin. Kahit gutom yan sila, kayang papayat. O kaya yung iba, di nila matiis ang gutom, kain na kain, kayang pag mapuno ang butsi, hindi matunawan dahil hindi na maganda ang nakakain, pumasok sa ilang kanilang butsi, sa ilang bituka, hindi matunawan. Yan ang totoo niyan na kadahilanan din. Kaya para sa iyong mabaguhan pa lang, kung magmamanok tayo, kung ngayon maganda na ang hipo sa pangatawan sa alaga nating manok, pangalagaan na natin ang ibibigay ng pagkain, parang hindi na magbabago pa ang pangatawan nila. Parang hindi tayo malulugi. Kasi sobra nating pagtipid, manghinayang tayo sa ating feeds na inaamag na, panis na. Gusto natin ipaubos muna yan bago bibili kasi sayang. Pero doble ang gastusin natin. Dahil sa pagbigay natin ng feeds na yan na panis na, inaamag na, ang manok natin papayat.
Pagkaubos niyan, na binibigay mo sa kanilang pumapayat, pumapayat sila dahil hindi ganadong kumakain, bibili ka ng panibagong pagkain ngayon, saka pa unti-unting babalik ang pangatawan niyan. Mas doble pa ang iyong ginagastos. Hindi katulad ng ganito, malinis, mabango pa, bago, ganado silang kumakain, ang mga katawan nila hindi magbabago. Yan totoo. Kasi walang pinagkaiba ito sa pag kinakain natin na bigas na sako-sako. Kung natagal na ang pag-stock niyan sa bodega, tapos nabili natin sako-sako din, hindi tatagal yan sa atin. Mayroon na na inaamag. Walang pinagkaiba dito sa feeds pagkain manok. Yan lagi niyong tandaan mga baguhan pa lang ha, dito sa pag-alagang manok, hindi basta-basta dito. Kasi ang mga manok nga tinawag quality mga Texas, masilan ito. Hindi ito katulad sa mga native na pagala-gala lang, kahit ano-ano lang yung pwede nilang tukain kakainin, nabubuhay sila. Pero dito sa mga quality Texas na manok, masilan ito sila. Hindi ito nabubuhay sa mga pagkain lang na hindi nadap, nararapat sa kanila. Yan ang totoo. Kailangan dito may vitamins, malinis ang kinakain nila. Yan ang kinasanayan sa mga tinatawag og Texas quality. Hindi katulad ng mga native na ang kasanayan din nila, pagala-gala lang, kahit ano lang kain-kainin, damo-damo sa mga damo-damuhan, nabubuhay sila. Yan ang pinagkaiba dito. Yan lang, sana mayroon kayong mapulot, matutunan mga baguhan pa lang na magpalahik ng manok na dito sa pagpalahik manok para hindi tayo malulugi. Huwag na natin ibigay pa, ipapakain sa ating mga alagang manok ang hindi na pwede, lalong-lalo na kung panis na o kaya inaamag na, para ang ating mga alaga maintain ang pangatawan, hindi nagbabago, hindi papayat, hindi magkaroon ng mga sakit-sakit. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bye-bye. Bukas uli. Ibang topic paliwanag ko sa inyo. Thank you sa inyo lahat.